Pinky, nadikdik ng husto ang Bureau of Customs sa pagtatanong ng mga senador. Sinabi ni Senator Dick Gordon na siyang chairman ng Justice Committee, lumalabas na kung hindi competent ang mga tao sa Customs ay corrupt ang ahensya. Ipinaliwanag ng mga taga-Customs ang isang impormasyon mula sa Customs Department ng China ang kanilang natanggap na papasok ng bansa noong May 17, nitong nakaraang Mayo lang. Pero huli na at naalarma na lang nila ang lahat ng nakalabas na ng customs noong May 23. Ang malaking katanungan ay kung papaano na-classify na idaan sa green lane ng customs ang higit sa 6 na bilyong pisong halaga ng shabu. Apat kasi yung lane na yan na dumadaan sa customs para sa mga goods na dumarating sa bansa galing ng ibang bansa. Yung super green lane na hindi na kailangan ng verification dahil automatic na diyan dumadaan yung may 200 multinational companies. Yung green lane na hindi na kailangan ng verification at inspection, yung yellow lane may document verification at yung red lane naman, dito dalawang inspection, dalawang klase ng inspection ang isinasagawa. Yung binubuksan at yung isa ay dumadaan sa x-ray. Ang paulit-ulit na tanong ni Senator Lacson noong Mayo lang nag-apply ng importation para dito sa naturang shipment at ganun kabilis na idinaan na lang sa green lane. So sino ba ang nag-authorize na idaan ito sa green lane? Ang sabi naman ni Captain Gerardo Gambala ng Command Center ng BOC ay hindi raw nailagay sa listahan ang mga bagong importers. Ang isa pang palaisipan, noong ma-release yung isang container at tumawag ang customs at tumawag ang China sa customs na merong ang naisilid na shabu sa bansa. Bakit hindi nagtaka yung mga taga-customs at verify yung mga natirang i-deliver pa? Hindi ba nila i-check kung may shabu din sa natitirang container ng shipment? Kung matatandaan ninyo, ang kilo-kilo ng shabu ay naharang ng mga operatiba ng NBI at ang Bureau of Customs sa isang warehouse sa Valenzuela noong May 26. Ayon na sa mga report, mahigit 6 na bilyong piso ang shabu ay sinasabing dumaan sa Bureau of Customs sa pamamagitan ng Green Lane. Sabi noon ng Intelligence and Investigation Service ng Customs, ito ay pihadong trabaho ng isang organized crime group dahil organized ang pagkakapasok nito ng bansa. Kanina ay sinabi ni Customs Chief Nicanor Faeldon na alam niya na napakalaki ng kanyang responsibilidad dahil sa nangyari sa kanyang kagawaran. Sa kabila nito, may babala siya na may info daw na may 500 kilos ng shabu na posibleng makapasok ng bansa na posibleng hindi raw ma-detect ng facilities ng customs. Samantala, sinabi dito sa pagdinig na sinuspindi na si Attorney Larry Bert Hilario, yung dating pinuno ng Risk Management Office o RMO ng Bureau of Customs, kaugnay nga ng isinasagawang investigasyon dahil dito sa issue. Pinky.
Maraming